Isang binata ang nag-iimbak ng raketa sa locker room ng racing club matapos manalo sa laban noong araw na iyon. Pero hindi iyon ang iniisip niya. Iniisip niya ay isang kakaibang pustahan. Kinuha niya mula sa bag ang puting prototype na polo. Sa dibdib, may maliit na buwayang borda, tinahi ng kamay. Hindi pa alam ni René Lacoste, pero ngayon pa lang ay nailatag na niya ang unang pundasyon ng isang imperyo. Isang imperyo ng estilo, ng karangyaan, ng Pranses na esports. Isang imperyo na sa loob ng mga dekada ay magiging sagisag ng tahimik na karangyaan. Tennis, Pransya, at ang hindi matitinag na tagumpay. Halos isang siglo na ang lumipas, hindi na kasing tapang kumagat ang buwaya. Noong dekada 90, tinangkilik ng masa ang tatak. Sa dekada 2000, makikita ito kahit saan, sa bawat dibdib. Unti-unti itong nawala, naging malabo, may mga peke at nakalimutan. Pero buhay pa rin si Lacoste. Pero paano nga ba naging isang simbolo ng Pranses na karangyaan sa buong mundo ang isang simpleng tatak ng polo, bago tuluyang mawala ng saysay at malimutan? Bakit ito tinalikuran ng isang henerasyon kahit isa ito sa pinakakilalang logo sa mundo? Kamusta, Entrepreneur Mindset? Sana ay maayos kayo. Ngayon tatalakayin natin muli ang isang malaking phenomenon sa industriya ng tela sa Pransya. Mula sa talino ng tennisman hanggang sa kanyang mga pagkakamali. Mula sa mga eskandalong muntik magpatigil sa lahat hanggang sa pagsubok ng pagbabalik ng tatak na ayaw mamatay. Ilagay sa komento kung anong paksa ang gusto nyong mapanood sa channel. Tulad ng dati, magtatapos tayo sa mga aral na makakatulong sa tagumpay ng negosyante. Nag-eensayo mag-isa ang 14 anyos na binatilyo sa pribadong tennis court. Maliit at mahina siya, madalas umuubo, at sinasabing di bagay sa sports. Ngunit ang pangarap niya, maging kampeon sa mundo ng tennis. Si René Lacoste ang pangalan niya. Ang ama niya ay istriktong industrialist na di sang-ayon sa ginagawa niya. Madalas niyang sabihin, "Sa katawan mong parang maya, wala kang mapapala." Gusto niya ng anak na sundalo. Seryoso, masunurin, hindi nangangarap na nakaputing shorts. Nagbigay siya ng ultimatum. 5 taon kang maging kampeon, kung hindi, titigil ka. Doon may nangyaring kakaiba. Si Rene ay nagbago. Tuwing umaga, tuwing gabi, nagsasanay siya. Pinagmamasdan niya ang ibang mga manlalaro, isinusulat niya lahat sa isang kwaderno, sinusuri niya, pinapabuti niya. Parang naging makina siya, obsesyon na. Noong 1923, 5 taon matapos ang pustahan nila ng ama niya, naimbitahan siya sa Bristol Cup, pinakamalaking tennis torneo sa Pransya. Isang taon matapos iyon, naging internasyonal na kampeon siya. Pero dito na nagbago ang lahat. Sa Boston, Estados Unidos, napansin ni Rene sa display window ang maletang gawa sa balat ng buwaya. Gusto niya iyon at sinabi sa sarili na bibilhin niya ito kung mananalo siya sa susunod na torneo. Nanalo nga siya. Tinawag siyang buwaya sa circuit dahil hindi siya bumibitaw sa biktima At sinunggaban ang bola na parang mandaragit. Pinatahi ni Rene sa blazer niya ang maliit na burdang buwaya na iginuhit ng kaibigan niya. Hindi lang detalye ito, kundi simbolo. Ang maliit na buwaya ang naging tatak niya. At ang hindi alam ng kahit sino noon ay makasaysayan pala ito. Ito ang unang logo na makikita sa isang kasuotang pampalakasan, bago pa ang Nike, bago pa ang Adidas, bago pa ang lahat. Si Rene, nang di niya namamalayan, ay kakalikha pa lang ng modernong branding. Ilang taon, mas makapangyarihan ang logo kaysa sa pangalan nito. Ngayon, patuloy pa ring naglalaro si Rene at malapit nang subukan ang moda. At dito rin, babaguhin niya ang lahat. Mainit, masyadong mainit para tumakbo ng naka-long sleeves na plansado ang damit. Pero iyon ang ipinag-uutos ng mga patakaran. Ang tennis noon ay tungkol muna sa estilo, bago pa man ito maging tungkol sa performance. Hindi na kaya ni Rene, kaya humingi siya ng tulong sa mananahi para gumawa ng angkop na damit. Magaan at makahingang cotton na polo, may malambot na kwelyo at tatlong butones. Ang unang sports polo ay isinilang. Sa araw ng torneo, sinuot niya ito at kapansin-pansin ang berdeng buwaya sa dibdib. Nagulat ang mga manonood. May ilang hurado na gusto pa siyang tanggalin sa torneo. Naiintindihan ng lahat. Mas malaya, mabilis, komportable at kakaiba siya. Makalipas ang ilang linggo, ginaya na rin siya ng ibang manlalaro. Hindi dahil sa logo o estilo, kundi sa ginhawa. Doon, napagtanto ni Rene na ang suot niya ay higit pa sa basta damit. Gusto ng lahat ang produktong ito, pero wala pang nakaisip noon, kaya gumawa siya ng radikal na desisyon. Noong 1930, iniwan niya ang kanyang raketa at itinatag ang tatak na Lacoste kasama si André Gillier, isang negosyanteng tela. Ang misyon ay ibenta ang polo na may logo sa labas ng damit. Hindi pa ito nakita noon. At nagtagumpay ito. Talagang nagtagumpay ito ng husto. Ang mga polo ni Lacoste ay naging simbolo. Simbolo ng pagiging elegante ng sports at ng matagumpay na Pransya. At lahat ng ito ay walang kahit anong patalastas. Tumanggi si Rene na gumawa ng klasikong patalastas. Mas gusto niyang ipadala ang kanyang mga polo bilang regalo sa mga maimpluwensyang personalidad. Kennedy, ang presidente ng Estados Unidos, Clint Eastwood, lahat sila ay nagsusuot nito. Ang buwaya ay simbolo ng mataas na estado, parang eksklusibong club. Ang pagsusuot ko ng Lacoste Polo ay nagpapakita ng pagiging simple at pino, na hindi kailangan magpasikat. Kapag mataas ang demand sa produkto, mas madalas itong ginagaya. Malapit nang mawala ng kontrol ang buwaya at mahulog sa isang gubat na mas hindi mo inaasahan, ang gubat ng masa.
Makikita na ang buwaya kahit saan, sa mga bintana ng malalaking tindahan, sa mga palaruan ng sports, at sa lahat ng aparador ng damit. Naging omnipresenteng tatak na si Lacoste. Dahil sa sobrang lantad, unti-unti niyang nawawala ang dating lakas at pagiging kakaiba. Naging karaniwan na ang produkto at pati na rin ang imahe ng tatak. Ang dating simbolo ng disente at eksklusibong sporty na porma ay naging pangmaramihang produkto na lang. Sa ganitong kalabuan, nababawasan ang prestihiyo ng buwaya. Ang problema, hindi ito nakita ni Lacoste na paparating. Hindi ang tatak ang nagpasimula ng alon na ito, hindi rin niya ito sinabayan, kundi siya ang naapektuhan. Imbes na maging lakas, nataranta siya. Noong 2000 S, lumabo ang imahe ni Lacoste. Naging simbolo siya ng elegante at pangmasa, tatak na suot ng lahat, ngunit walang ganap na nakakaunawa. Imbis na gawing lakas, pinabayaan niyang lumabo ang lahat, kaya dumating ang tunay na panganib at nagsunod-sunod ang pagkakamali. Dumami ang tindahan, mabilis ang prangkisa at naging agresibo ang presyo. Pumasok ang tatak sa mga outlet at seksyon ng iba't ibang brands. Minsan hindi tugma ang kalidad, tumaas ang dami ng produkto at dumami ang peke. Sa isang punto, sa bawat totoong polo na nabebenta, may 100 peke. Ayon kay Thierry Gilbert, Chief Executive Officer ng Lacoste, galing ang pangungusap na ito sa panayam tungkol sa hamon ng pamemeke na hinarap ng tatak noong dekada 90 at 2000 sin. Laganap ang logo ng buwaya, pero wala na itong pinapangarap. Habang ito'y nangyayari, matatag pa rin ang ibang tatak, nananatili ang prestihiyo ni Ralph Lauren at pinapahalagahan ni Nike ang pamana niya habang kinakausap ang bagong henerasyon. Pumalit ang alon ng mga streetwear na tatak. Dahil dito, naging tatak si Lacoste para sa matatanda. Kulang sa direksyon, estilo, at malinaw na posisyon. Sa kumpanya hindi na nakagugulat, krisis na. Pinag-iisipan na ni Bernard Lacoste, anak ng nagtatag na nagpalawak ng tatak sa loob ng 40 taon, na ibenta ang kumpanya. Hindi niya ito ginagawa dahil sa yabang kundi sa tungkulin. At ang buwaya ay simbolo ng kanilang pamilya. Kaya imbes ibenta, nagdesisyon siyang buuing muli ang lahat. Makikita ninyo, matindi ang plano para buhayin ang kumpanya. Isang lalaki ang umupo sa isang malinis na opisina sa punong tanggapan ng grupo ng MF Brands. Si Thierry Guibert ang nabanggit ko kanina. At misyon niyang buhayin muli ang Lacoste. Naabutan niya ang isang watak-watak na tatak, maraming lisensyang ipinasa, dating sikat na produktong naging karaniwan, at imaheng nalilito sa pagitan ng tradisyon at pagkawala ng kahulugan. Nagdesisyon siyang ibalik lahat ng lisensya ng sapatos, bag, panloob at pabango. Muling napailalim lahat sa kanyang pamumuno. Pinutol niya ang mga channel ng distribusyon na nagpapababa ng halaga, nagsara ng ilang tindahan, at higit sa lahat, sinadya niyang itaas ang mga presyo. Para muling maging premium na tatak, kailangang maging bihira at magkaroon ng bagong malikhaing pananaw, hindi lang pang-ekonomiya. Itinalaga niya si Louise Trotter bilang unang babaeng artistic director ng Lacoste. Pinamoderno niya ang mga disenyo at binuhay ang linya ng kababaihan. Kaya muling naging fashion brand ang Lacoste, hindi lang tennis memory. At epektibo ito. Sa 5 taon, tumaas ang kita mula 1 bilyon hanggang 2.5 bilyon. Sa 2023, Ang layunin ay maabot ang 3 bilyon, muling naging sports chic icon sa buong mundo, sa gitna ng Ralph Lauren, Nike, at urban lifestyle. Kahit hindi ganap makuha ang layunin sa pananalapi, papalapit na tayo. At tamang-tama ang pagbabagong ito dahil dumarating din ang panahon na kailangang harapin ng tatak ang mga multo nito dahil sa likod ng liwanag, niyanig si Lacoste ng ilang kontrobersya. Noong 2011, inakusahan ng Greenpeace si Lacoste sa paggamit ng supplier na nagpaparumi sa China. Sa parehong taon, binatikos siya dahil sa pagsensura sa isang artistang Palestino sa isang patimpalak ng sining. Noong 2020, binanggit siya sa ulat ng sapilitang paggawa sa China. At muli noong 2022, itinuro ang tatak dahil patuloy ang operasyon nila sa Rusya kahit umaalis ang ibang kumpanya. Pero hindi lang iyon. Matagal nang may legal na labanan si Lacoste laban sa Crocodile International ng Singapore, puno ng mga twist tungkol sa digmaan ng mga buwaya. Parehong hayop at posisyon pero baliktad ang estilo, ginagamit sa iba't ibang merkado sa Asia mula dekada 80. Ang dating anekdota ay naging 20 taong pandaigdigang laban ng karapatang intelektual, bawat bansa may sariling desisyon. Sa China, ipinataw ang magkakasamang pamumuhay. Pero sa Pilipinas, noong 2023, si Crocodile International ang nanalo. Isang simbolikong pagkatalo para kay Lacoste, na itinuturing ang logo niya bilang estratehikong yaman. Isang sagisag na sumisimbolo sa kasaysayan, prestihiyo, at halaga ng kanyang tatak. Sa mundo ng dekalidad na tela, nagsisimula lahat sa isang simbolo. Kapag hindi mo ito protektado, pwedeng sirain ng iba ang iyong imahe. Imbes na bumagsak, natututo si Lacoste. Alam niyang dapat niyang tanggapin ang pamana, kontrolin ang imahe, at pagtibayin ang kinakatawan ng buwaya. Nagbubukas siya, nakipagtulungan sa Netflix Minecraft, at in-update ang logo bilang Demogorgon o pop culture na nilalang. At ginagawa niya ito nang hindi kailanman itinatatwa ang kanyang ADN. Pati ang pabango ay nagkaroon ng bagong anyo. Ang lisensya ay lilipat sa Interparfums sa 2024 na may pangakong gagawin itong bagong pangunahing produkto sa negosyo. Kasabay nito, nagbukas si Lacoste ng flagship stores sa Paris, New York at Shanghai. Umangat siya sa mas mataas na antas, pero hindi niya tinalikuran ang kanyang matagal ng taga-suporta. Nagiging kanais-nais ulit siya, nagiging simboliko ulit siya. Ang nakakabaliw, ngayon 20% na lang ng kita ang polo. Ang natitira, mga sneakers, mga bag, mga relo. At bukas, baka mga club, mga hotel. Isang global na lifestyle. Ayon sa Chief Executive Officer nito, nais ng Lacoste na maging brand ng kultura, karanasan at global na estilo ng pamumuhay, hindi lang simpleng fashion brand. Hindi lang gumagawa ng damit ang buwaya, nagbebenta na rin siya ng lifestyle. Sa kalsada, tindahan, at Instagram. Bumalik na ang buwaya, pero hindi na ito yung buwaya ng dekada 80 o yung ng dekada 2000.
Isa na itong buwayang muling inisip, mas matalim, mas mapili. Pwede sanang mawala, ibenta, o matunaw ang Lacoste at maging lisensya na lang. Pero pinili nitong tahakin ang ibang landas. Bawiin ang kontrol. Bigyang halaga muli ang mga ugat nito. At higit sa lahat, muling likhain ang imahe nito nang hindi tinatalikuran ang pamana. Ano ang aral dito? Una, pwedeng ikapahamak mo ang tagumpay kung hindi mo makontrol ang limitasyon. Sa paglulunsad ng premium na produkto, ang tunay na panganib ay tagumpay na di mo kayang kontrolin. Habang dumarami ang benta mo, lalayo ka sa imahe mo hanggang mawala ng halaga ang logo mo. Nabuhay si Lacoste dahil natuto siyang tumanggi sa dami at pumili ng mahalaga. Nalaman niyang ang sobra sa high-end na produkto ay sumisira sa pagnanasa. Pangalawang aral, pwede kang mabuhay ulit kung handa kang buwagin lahat. Bawiin ang mga lisensya, gawing muli ang produkto, tukuyin ang target market, magsimula ulit parang startup. Masakit ito, pero iyon ang kapalit na kailangan bayaran para hindi ka mapunta sa mga estante ng limot o sa mga tindahan ng diskwento na may bawas na 90%. Tulad ng Burberry, isang dating iconic na tatak ng damit ng pamilyang Maharlika ng Britanya, naging tatak na rin itong nakasale. Gaya ng nakikita sa video na lumalabas.